Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 15, 2025, Sabado ng ikalimang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter 3 verses 9 to 24. Tinawag ng Panginoong Diyos ang lalaki at tinanong, "Saan ka naroon?" "Natakot po ako nang marinig ko kayong nasa hardin. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad," tugon ng lalaki. "Sinong may sabi sa iyong hubad ka?" tanong ng Diyos. "Bakit? Kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko?" "Kasi pinakain po ako ng babaeng ibinigay ninyo sa akin," tugon ng lalaki. "Bakit mo naman ginawa iyon?" tanong ng Diyos sa babae. "Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas, kaya ako natuksong kumain," tugon naman niya. At sinabi ng Panginoon sa ahas, "Sa iyong ginaway may parusang dapat, na tanging ikaw lang yaong magdaranas. Ikaw ay gagapang, ang hatol kong gawad, at alikabok ang pagkaing dapat. Kayo ng babae laging mag-aaway, binhi mo't binhi niya'y laging maglalaban. Ito ang dudurog ng ulo mong iyan, at ang sakong niya'y ikaw ang tutuklaw. Sa babae na may ito ang salaysay. Sa pagbubuntis mo ay mahihirapan, lalo kung sumapit ang iyong pagluluwal. Ang lalaking ito na asawang hirang, susundin mong lagi habang nabubuhay." Hinarap naman ng Diyos si Adan at ganito ang sinabi, "Pagkat nakinig ka sa asawang hirang ng iyong kainin yaong bungang bawal, sa nangyaring ito, ang lupang tanimay aking susumpain magpakailanman. Ang lupang ito para pag-anihan, pagpapawisan mo habang nabubuhay. Mga damot tinik ang iyong aanihin, halaman sa gubat ang iyong kakainin. Upang pag-anihan ang iyong bukirihin, magpakahirap ka hanggang malibing. Yamang sa alabok, doon ka nanggaling, sa lupang alabok ay babalik ka rin." Eva ang itinawag ni Adan sa kanyang asawa, sapagkat ito ang ina ng sangkatauhan.
Ang mag-asawa'y binigyan ng Panginoon ng mga damit na yari sa balat ng hayop. Sinabi ng Panginoon, katulad na natin ngayon ang tao, sapagkat alam na niya ang mabuti at masama. Hindi na siya dapat tulutang kumain ng bungang kahoy ng buhay at baka hindi na siya mamatay. Kaya pinalayas sa halamanan ng Eden ang tao upang magbungkal ng lupang kanyang pinagmulan. Pinalayas nga siya ng Diyos at sa dakong silangan ng halamanan ng Eden ay naglagay siya ng bantay na kerubin. Naglagay rin siya ng espadang nagniningas upang hindi malapitan ninuman ang punong kahoy ng buhay. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong pagpapatuloy ng kwento sa aklat ng Genesis. Nung matapos nga kahapon ay marinig natin na tinukso ng ahas itong ang babae, no? Si Eva, na kumain o pumitas at kumain ng pinagbabawal na bunga, no, ng punong kahoy. At ngayon ay sila po ay nagkaroon ng kamalayan, nalaman nila at nakita nila na sila ay mga hubad. Kaya sa puntong ito, sila ay nagtatago. No? Hinahanap ng Panginoon ang tao. Bagamat, no, alam naman sana ng Diyos kung nasaan sila, pero maganda rin kasing mapagnilayan yung hinahanap ng Diyos ang tao. Hinahanap kasi medyo nawala o nawawala, no, ang tao, kaya hinahanap. Pero yung pakahulugan ng hinahanap, no, kasi yung nawala yung orihinal nilang dangal, nawala yung kanilang kabanalan, nawala yung kanilang kainosentehan. No, marahil yun yung pwedeng patungkulan ng paghahanap ng Diyos. Kasi walang makapagtatago sa Diyos. No? Pero dito hinahanap ng Diyos ang tao at nang sila ay magkita, tinanong ng Diyos, no? Bakit, ano bang nangyari? Ano bang ginawa mo? Kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko? Yung tanong kasi ng Diyos, no, na sabi kasi, no, nagtago si Adan, no, ang unang nung lalaki nagtago kasi nahihiya siya sa kanyang ginawa. Actually, hindi naman talaga dun sa dahil hubad siya, kundi nahihiya siya dun sa kanyang ginawa. Na pwede na sanang maresolbahan, no? Pero ang nangyari nang magtanong ang Diyos, ano bang ginawa mo? Pero Sasagutin na lang sana niya ito ng oo at hindi, no? Oo kasi answerable by yes or no sana, no? Pero imbis na yun ang sagot, ay ibinaling ng lalaki ang sisi sa iba. Kaya nga ang sabi, no? Nung tanungin siya ng Diyos, bakit kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko? Tapos, no, ang sabi ng lalaki ay kasi yung binigay mo sa akin na babae ay pinakain ako. At nung tinanong din yung babae, pinasa din dun sa ahas. Eh, kasi yung ahas, no? So, minsan kaya hindi natatapos ang gulo kasi wala tayong pag-ako, no? Yung mag-take responsibility sa actions natin. Mahilig lang tayong manisi, mahilig lang tayong maghanap ng sisisihin sa ating pong mga ginawa. Kaya nawa, no, ang daming pwedeng matutunan, no, sa kwentong ito, lalo na para sa mga mag-asawa, sa mga nasa relasyon, na kung gusto natin talaga, no, na tumagal at tumibay ang pagsasama, ay maging tapat tayo sa Diyos. Yun yung pinakauna, no? Sumunod tayo sa Diyos. Pangalawa ay yung akuin natin yung ating mga pagkakamali. At kung nagkamali na, di, pwede naman mag-sorry. Kaya lang kung paiiralin natin yung pride at sisisihin natin at ibabaling natin ang sisi sa iba, hindi talaga matatapos ang gulo. Kaya nga hanggang ngayon, ang gulo-gulo ng mundo dahil walang umaako ng pagkakamali. Walang umaako ng kanilang kasalanan. Pero muli, no, hanggat hindi natin inaako ang responsibilidad, hindi natin maitatama ang ating mga pagkakamali. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.